Ay mga kadudoy, isang magandang araw sa inyo. Ngayon po ay dito tayo sa Asuncion, sa Divisoria, Asuncion Street, corner Lavezares dito sa kabila. Dito po tayo ngayon sa tindahan ng tiyuhin ko dito sa kwan, sa Divisoria nga. At yung ganito po yung kanilang negosyo. Yan po, ito yung kanilang tindahan. Dito po sila nakaupa ng pwesto sa 613 sa Asuncion. Yan. At tingnan po natin yung kanilang mga negosyo po sa loob, school supply. Sa mga gusto po mag-inquire o gusto niyo pong magpa-deliver o bibili po kayo sa kanila, mag-inquire po kayo. Ilalagay po natin yung address po sa screen natin para makita po ninyo mamaya kung para po makapag-contact kayo sa kanila kung may gusto po kayo sa mga viewers natin na kunin, bibigay ba. Pasok po tayo. Ayan po. Ayan po yung kanilang pwesto dito. Lahat po yan ay nasa mga school supply po yan. Ayan. Basta regarding po sa mga school supply, computers, yung mga coupon bond po yan. Lahat kompleto po yan. Ayan po, marami po sa mga papel. Hanggang po yun doon sa likod, sa bodega. Marami pa po yan. May mga printer po doon. Mga notebooks. Basta may mga crayons din po. Lahat yan. Kompleto yan. May mga ganito sila. Whiteboard marker. Lahat po. May mga ballpen. Yan. Lahat-lahat po yan. Kanila ito. Mga yellow pad lahat. Yan. Ayan po, busy po sila. Yan. May mga notebook din sila dito. Ayan. Ayan. Yung gusto namin dati na notebook, yung may kodigo sa likod. May multiplication table. Kasi hindi natin kabisado. Yan, lahat po yan. May mga tape din, ballpen. May mga ganito din sila. May mga malalaking Crayola. Yan. Lahat-lahat po yan. About sa school supply po yung kanilang paninda. Ilagay na lang natin yung, ito yung pinanila ka-address. Oh, dito sa, may kalendar po sila. Ayan. Ilagay na lang natin sa screen yung address nila para makapag-inquire po kayo kung meron po kayong gustong itanong ng mga products about sa school supply. Pwede po kayo mag-contact sa kanila dito directly. Meron po silang kwan, ang tawag nito, laminating film. Ayan. Kung gusto niyo rin po may mga magpa-print kayo ng mga stickers. Ayan, ito po ay laminating film. Pwede po ito. Bright colors and lasting lit. Ayan. Ayan po yung kanilang may mga ballpen din sila. Ayan. Box box po yan. Ballpen. Tsaka ito.
Ayan, super color marker. Ito po sila mga ganyan. At pero pa po yan sa taas eh. Pero yan dito lang po, nagliligpit sila, busy. Mga order po yan sa kanila. Ayan. Marami po, ano pa po ito, iba mga crayons pang bata, ayan, pencil, ayan. So, lahat po dito kumpleto, pwede po kayo mag-inquire sa kanila. Talagay na lang natin sa screen yung address para may mga popsicle stick sila. Para if in case na mag-inquire kayo, pwede po kayong bumili dito, magsadya. Dito lang po sila sa Asuncion. Sa may 613 Asuncion Street, San Nicolas, Binondo, Manila, Divisoria, ayan. Barangay 285. Ayan, lagay na lang natin yung address sa screen mga kadudoy para hindi kayo mahirapan mag-contact sa kanila. Meron din silang mga ink ng computer yata dito. Ayan. Meron sa baba. May mga ink sila. Basta kompleto po yan. Lahat-lahat po yan mga kadudoy ay kompleto. At ayan po, pwede kayo mag-inquire dito, pwede kayong bumili. Lagay natin sa screen yung address para pwede nyo pong sadyain at legal po yung business nila. Ayan po. Ayan po mga kadudoy, bye-bye na at sana po ay lumaki pa po itong kanilang pwesto, mga negosyo lumakas. Para po, ayan. Ayan, thank you so much mga kadudoy. Ayan. Bye-bye na po muna at tayo ay magligpit na ng mga kailangan natin para makauwi tayo ng probinsya. Bye! Ay, mga kadudoy, malingki tayo. Daan tayo dito sa palengke. Maraming tinda ngayon dito sa mga manukan, no?
Pangulam.
Malaki, pinakamalaki. Ano gagawin?
Ano lang, kaliskis lang.
Ay, konti na lang yung ano. Ay, ba't dulas? <coughs> Excuse me. Ito mga kadudoy, mga tuyuan dito. Ito tayo dada. Pusit oh, sako-sakong mga tuyo, daing. Oh, Star Margarine, ang dami. Busy si ate oh, hayahay lang yung ano ate.
Kawawa naman ang nagbubuhat. Lakas. Tingin tayo mga kadudoy ng mga bagay-bagay dito. Malay mo naman eh, kung ano pang pwede natin mga maitinda-tinda. Dito pala mga laruan, no? Ito pag December pwede ito eh. Mga laruan.
Dahil naniniwala ako sa sa kung nagpapasaya sa ginawa namin bilang inyong mga senior. So I have this proposal.
Sobrang liit na ng iskinita.
Meron akong isang balita na gusto kong i-handle at i-broadcast mo. Malaking balita to at interesting din. Halos manlaki ang mga ko dahil sa
Mga laruan, no? Bibing, oh. Pabuhat si Kuya. Ito mga kadudoy, puro-puro na ito mga laruan dito. Mga gamis. Close. Tingnan mo naman, oh. Mga stickers. Puro-puro laruan.
Rice cooker sa akin, Mimi.
Hanggang dun.
Yung kinuha ko kasi kay mama mo rice cooker sa inyo, boss. Kinuha ko sa kanya rice cooker.
Mga gitara dito. Kaya mga kadudoy, puro dito mga laruan. Pero may mga lapis din. Hindi tayo makakalabas dito.
Hanap po.
Grabe ito mga kadudoy. Ang dami dito. Dito na may mga basket, oh.
Malayo pa? Malapit na.
Yan, may mga goma dito. Ang dami.
O, sige. Ano kuya? Sa inyo, kuya?
Goma. Wala tayo ng ano. Ayun mga kadudoy, yung ating mga tingin-tingin lang tayo dito mga kadudoy kasi kung ano yung pwede nating malay mo, mabili natin. May ideya na tayo kung ano yung kailangan natin. <clears throat>
Yung 100 ano?
Pero ngayon kasi masyado na mainit, di uwi na tayo. Ayun, bye-bye na mga kadudoy, tayo ay uwi na.